Ayan, dito sa may puti sila unang tumama, ano, sa yung may mga bakal na yan. At tumalilis sila dito hanggang dito at dito na sila tuluyang nahulog sa ibaba. Ayan, mayroon pang kung anong naiwan dyan, ano. At doon sa ibaba, doon na dead on the spot ang isa at ang isa ay 50-50 na itakbo pa sa pagamutan. Ito ang kanilang motor, ano. Walang plaka. Este yung plaka ay isinilid sa compartment. At yun na nga, ayon sa mga nakakita ay hindi rin sila nakahelmet. Ayan. Galing sila doon sa kabila, ano, sa ito yung Merriam Defensor Santiago Avenue. Ayan, at yun na nga, tuloy-tuloy sila hanggat sa sumalpok nga sila dito sa barrier, ano. At yun na nga, <laughs> nahulog sila dyan sa ibaba. Ayan.
Walang mga ID.
Beating the red light ba? Beating the red light?
Oo, sila eh.
Bakit po sila nag-beating the red light?
Ewan ko lang.